Ha?
Baka automatic ipindot ko na kita.
Ito, ba mo?
Alarm na.
Nagugutom ka?
Medyo.
Medyo. Kailan mo inumpisahan yan?
Ngayon.
Ngayon.
Grabe naman si Jeb na maglinis ng kanyang sasakyan.
Ang ano, ang dumi.
Sana sa bahay rin, ganyan.
Eh, siyempre naman, alangan naman.
Masyadong malakas eh, nag-aano na.
Ako, papasok na rin ako dito. Tignan ulit natin yung timbang natin kung may naidudulot yung ating pagda-diet. Meron. Meron pala. Paunti-unting nababawasan yung ating taba sa katawan. Oh my goodness. At syempre mga kaibigan, busy-busy na naman si Mrs. Oh. Ayan.
Gumagawa ng baon.
Gumagawa ng baon. Kasi ngayon, school at saka trabaho na naman.
Oo.
No? So magandang magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning.
Oh. Kain po tayo. Oh my goodness. Ang sarap ng iniisip ko. Grabe, ang sarap-sarap. Ah! Huwag nating disturbuhin yan kasi may ginagawa siyang importante.
Oo, nagre-research ako.
Nagre-research siya. At tayo naman mga kaibigan. <laughs> Gagawa ko ng kape. Uminit na yung kape natin at siyempre mamaya mga kaibigan, sandali lang ha, parang nawawala ako sa concentration. Anong ano natin mamaya? Anong pupuntahan natin?
Sa sports ni Liam.
Sa sport?
Oo.
Okay. So, pagkatapos nun,
Car wash ko na.
Car wash tayo, agugas city. Magka-car wash kami. Agugas kami tilugan. Ayan. Ayan oh, mga kaibigan, yung ating kape. Ito yung luxury natin at the moment kasi nagda-diet tayo mga kaibigan. My goodness, nakita niyo naman yung aking ano, yung aking lunch for today. Let's go. Hoop.
Hab ich gerade gemerkt, na, da alam.
Tara na. Ayan. Tutulungan tayo ni Mariana mag-vacuum.
Ano ba ito nga vacuum?
Vacuum mo, diba?
Ano, kaya vacuum ko dya balay.
Mas maganda raw yung vacuum niya sa bahay.
Kaya nagpigsa lang na ito na ano makapa.
Malakas daw. Kaya
Masyadong malakas eh, nag-aano na,
nagaganon na.
oo, masyado.
Oh.
Ayan, grabe naman si Jeb na maglinis ng kanyang ano, ng kanyang sasakyan.
Ang dumi-dumi yan. Oh, oh.
Oh.
Oh. Tingnan mo yan, oh, ang dumi.
Sana sa bahay rin ganyan.
Ay, syempre naman, alangan naman.
<laughs>
No, di ba? Ina-assistan naman kita. Paminsan-minsan.
Oh, grabe naman.
<laughs> Hindi.
Ala, tama na yan. Masyado nang malinis.
Hindi. Oh, ayan.
Anya nga iti kastak dito?
Kat iko madi, magaw, hindi mahirap yan, gaw atom.
Ang hirap naman dito.
Oh, abutin mo yan, maaabot mo yan. Oh, ayan si Maria.
Nagtapok mo.
Oh. Mas magaling, mas expert kasi siya sa akin, kaya yan, di ba? Ah, ha?
Baka automatic ipindot ko na kita.
Ah.
Baka mag-alarm na.
Tata, ba ama?
<laughs>
Pabayaan mo't mag-alarm. Kung mag-alarm, no problem yan. Ayan. Ah, di ba?
Asan pa? Dito?
Oh, yan. Sige, lahat, lahat. Punas-punasan mo lahat na. Para malinisan. Oh.
Ang kumot nga makita, ganun. Nagsiplat.
Oh.
Ah, sige, silawan.
Oh. Anong hinahanap mo?
Wala. Nagpalit lang ako ng ano.
Akala ko, naghanap ka na naman ng pagkain.
Hindi.
Hindi na.
Pinapalit ko lang ng ano, pang punas.
Magda-diet ka rin.
Oo, magda-diet ako. Pero ang hirap.
Ang hirap, ano?
Oo.
Oo.
<laughs>
Grabe. Nagugutom ka?
Medyo.
Medyo. Kailan mo inumpisahan yan?
Ngayon.
Ngayon. <laughs> Ang hirap kasi mga kaibigan. Grabe. Lalo-lalo na pag-umpisa na mag-diet ka, para kang ano, para kang nanghihina na walang ka-powers na, ewan ko, na yun bang madali kang magalit, yung mga ganun, yung hindi maganda yung mood mo. Tapos gutom ka.
Hindi naman ako magagalit. Hindi naman ako nagagalit.
Hindi, sinasabi ko lang. Sinasabi ko lang sa kanila kung ano yung ako <laughs> ginawa ko. O, di ba?
Sabihin mo nga yung sinabi mo kanina.
Hindi ko na sabihin.
Sabihin mo.
Ano eh, din bagak?
Di bagam tatay ah.
Ako rin katani! Naikabil ito, Jay.
Gumagawa ng itlog.
Hindi para sa akin yun.
Sabihin mo yung sabihin mo kanina. Ano yung hindi mo kaya?
Wala.
Hmm? Oh, ayan. Kanino yan?
Para kay Liam yan.
Para kay Liam.
Ito ni, na, imuno din ito Shali.
Oh. Pumasok daw yung mga, yung ukis, yung balat.
Balat. Ay, balat ba?
Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Balat ba ang tawag dyan, mga kaibigan? Hmm. Meron ka sinabi kanina. Kukulitin kita hanggang sabihin mo.
Gutom ako.
Oh, ayan. Tapos,
Ewan ko, hindi ko kaya na hindi kumain ba? Yun ba yung sinabi?
Oo. Dahil?
Dahil gutom ako.
Tapos, masarap yung <laughs> So, kakain ka.
pagkain.
Umpisa lang naman yan. Umpisa lang yan. Pero, pwede ka naman kumain basta ano lang, basta hindi masyadong marami.
Ah, ganun.
Oo. Anong oras pa naman eh? Anong oras pa? Yeah, 6:20 ng gabi.
Ah, okay.
Okay pa yan. No?
Gusto po namin i-shout out si Jonathan Repuela.
Na taga Silang Cavite at syempre sa buong Repuela family,
Sa Telibreco family,
Morales family at Libre family, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming vlog. At syempre hindi lang yan, sa lahat-lahat po ng nanonood ng ating vlog. No? Maraming salamat sa suporta. Mag-ingat po tayong lahat. Good morning, good morning, good morning. <laughs> Ay nako mga kaibigan, kailangan maagang maaga tayo ngayon <laughs> sa trabaho. Good morning po. Yun, marami tayong gagawin kaya maaga tayo ngayon mga kaibigan. Sila naman mga kaibigan, tulog pa. So, maaga pa, no? So, let's go. Oop. Ay nako, babasura muna tayo bago tayo pumasok. Puno, puno, puno. My goodness, puno lahat. Ah, dito pwede. So, ayan na.
Papel lang yung ano, basura natin kasi yung iba, naitapon na ni Mrs. kahapon. So ayan. Ako, papasok na rin ako dito. Ayun na mga kaibigan, let's go. Madilim pa oh. Buti na lang tumigil yung ulan. My goodness. Thank you, Lord. Kasi mahaba-haba pa yung lalakarin natin kaya maswerte tayo. Walang ulan. Nakalimutan natin yung gloves natin. Mag-gloves muna ako, mga kaibigan. Grabe ang lamig, lamig ng panahon. Oh my goodness. Ewan ko, nasa ano yun na yata ngayon? Zero. 0 degrees. Hindi ko alam. My goodness, ang lamig. Ay, nako.
Oh.